Sa isang liblib na lugar at malayo sa kabihasnan, nakatirik ang kubo ng matandang si Mang Julian. Nag-iisa lamang siya sa buhay dahil hindi naman siya nagkaroon ng pamilya. Malayo rin siya sa mga kapitbahay dahil mag-isang nakatayo sa gitna ng bukid ang kanyang kubo. Pagsasaka ang hanap buhay niya, idagdag pa sa kanyang pananim ang mayayabong na gulay. Ibinibenta niya ang mga gulay sa bayan na gustong-gustong angkatin ng mga tindera dahil magaganda at matataba ang mga ito. Ang gaganda talaga ng gulay na tanim ni Mang Julian. Ano ba ang abonong ginagamit niyo para lumago ng ganito ang inyong pananim? Tanong ng mga ito. Tamang pag-aalaga lang, matipid niyang sagot. Hindi talaga siya mahilig makisalamuha sa mga tao. Hanggat maaari ay ayaw niyang nakikipag-usap kung hindi lang niya kailangang magbenta ng mga gulay para mabuhay. Mang Julian, hindi ba kayo natatakot? Ilang magsasaka nang nawawala at hindi natatagpuan. Mag-isa pa naman kayo sa gitna ng bukid. Sambit naman ni Mando, isa sa mga tindero ng gulay. Bakit ako matatakot? Wala namang nakakalapit sa kubo ko. Mariing sambit ng matanda. Wala talaga naglalakas loob na lumapit sa kubo ng matanda dahil kinatatakutan din ito ng mga tao. Simula pagkabata kasi ni Mando ay hindi na sila makalapit sa kubo ng matanda dahil nambubulyaw ito at kung minsan ay nananakot na iitakin ng sino mang lalapit o tutungtong sa bakuran niya. Pinagkakamalan ding mangkukulam at aswang ang matandang lalaki dahil sa ganoong ugali. Hindi nga lang nila iyon napapatunayan. Ay oo nga pala, walang nangangahas dahil baka kulamin ninyo o baka naman kayo rin ang dahilan kung bakit nawawala ang mga magsasaka. Sambit muli ni Mando. Tumalim ang mga mata ng matanda nang lumingon sa lalaki bago walang paalam na umalis. Pagka-uwi sa kanyang bahay, ay nagngingitngit na umupo si Mang Julian. Hindi niya makalimutan ang panghahamak sa kanya ni Mando, kaya naman nabuo ang kanyang plano. Tutal ay wala namang patay na pinaglalamayan, kaya nakaisip na siya ng solusyon na hindi mapawi-pawi ang gutom niya. Lintik lang ang walang ganti. Magbabayad ka to, Mando. Gigil na wika nito. Kinabukasan ay bali-balita ang pagkawala ni Mando. Ayon sa asawa nito, ay hindi na umuwi ng bahay galing sa bukid hanggang umabot ng tatlong araw na hindi ito natatagpuan. Hindi kaya talagang may pumapatay. Bago mawala si Mando, ay nagkainitan sila ni Mang Julian. Bulalas ang isang lalaki na kaibigan ni Mando. Nagkatinginan ng dalawa habang nabubuo ang hinala sa kanilang isipan. Pare, hindi kaya si Mang Julian ang pumapatay? Tanong nito. Ang mabuti pa pare, mag-imbestiga tayo. Mamayang gabi, puntahan natin ang kubo ni Mang Julian.
Kinagabihan ay kaagad nagplanong magkaibigan. Pinuntahan nila ang kubo ni Mang Julian. Dahan-dahan ang kanilang paglapit hanggang may maamoy na silang nakakasulasok. Halos masuka ang dalawa, pero tiniis nilang pigilin ito. Gusto nilang masilip ang loob ng kubo ni Mang Julian para alamin kung may katotohanan ang hinala nila rito. Sarado ang bintana ng kubo pero may maliit na siwang iyon. Sumilip ang isang lalaki pero hindi nakatagal at lumaluwa rin sa bintana. Pare, ang baho, bulong nito sa kasama. Sinenyasan naman siya nito na huwag maingay. Muli silang sumilip habang tinatakpan ang kanilang ilong. Nakita nila ang matanda na naghahasa ng itak nito. Hindi man lang ito nababahuan sa loob kahit umaalingasaw ng mabahong amoy. Ang bango talaga. Mas nakakatapang ang amoy kapag matagal nang patay ang bangkay. Mas malasa, mas malinamnam. Nakangising sambit nito. Nakita nila na may binuhat ito at ilapag sa mahabang lamesa. Halos masuka nila nang makitang naaagnas na bangkay ng tao na nasa lamesa ni Mang Julian. Nagsisigapangan pa ang malalaking uod mula rito. Takam na takam ang matanda at parang lechon lang ang nasa harap ng lantakan niya ito. Tuluyang nasuka ang dalawang lalaki, kaya agad na lumingon ang matanda. Sinong nandyan? Mabalasik nitong tanong. Kaagad namang tumakbo ang dalawa palayo sa kubong iyon. Nagsisigaw sila nang makarating sa kabahayan. Isang balbal si Mang Julian, sigaw ng isang lalaki. Siya ang pumatay kay Mando. Nakita mismo ng mga mata namin. Sigaw naman ng isa pa. Nagkagulo ang mga tao at gusto nila ay sugurin ang matanda para patayin. Agad na lumusob ang mga tao hawak ang itak at sulog. Ang gusto nila ay sunugin ng buhay ang matanda. Pagdating sa kubo nito ay wala na silang nadatnan. Tanging nakakasulasok na amoy lang ang sumalubong sa kanila. Pilit nilang binuksan ang kubo. Tumambad sa kanilang pugot na ulo ni Mando. Nawawala ang katawan nito na marahil ay isinama sa pagtakas ng matanda. Nakatakas ang balbal. Hanapin ninyo, baka nariyan lang sa paligid. Sigaw ng mga tao. Mabilis na naghanap ang iba habang ang ilan ay naiwan sa kubo upang hanapin kung naroon din ang ulo ng iba pang magsasaka na nawawala. Natagpuan nilang napakaraming buto ng tao sa silid ng matanda na tila ginawa nitong dekorasyon. Tingnan ninyo dito, sigaw ng isang lalaki. Nagtakbuhan sila papunta sa mga tanim na gulay ng matanda. May nahukay ang lalaki doon. Nakalitaw na ulo ng tao ang nakita niya dahil hindi malalim ang pagkakabaon dito. Marami silang nahukay ng mga ulo at kalansay ng tao doon. Kaya pala malalago ang pananim ng matanda dahil kakaiba ang gamit nitong fertilizer, ang naaagnas na bangkay ng tao.
Mabilis nilang hinukay ang paligid. Naroon din ang bangkay ng iba pang nawawala. Labis ang galit ng mga tao. Sinunog nila ang kubo ni Mang Julian. Hindi na rin nahagilap pa ng mga kasama nila ang matanda dahil mabilis na itong nakalayo. Subalit mula sa hindi kalayuan ay nakatanaw ang matanda. Nakangisi ito habang nakatingin sa mga nagkakagulong tao. Matagal rin ang inilagi ko sa lugar na ito, kung saan ay puro mapanghusga ang mga tao. Tama lang sa inyo ang ginawa ko. Dapat kayong magdusa. Nakangising sambit nito habang nanlilisik ang mga matang nakatingin rin sa mga tao. Bitbit niya ang katawan ni Mando dahil iyon ang pagkain niya ngayong gabi bago pa siya mabuko. Mabilis siyang tumakbo palayo. Maliksi ang kilos ng mga balbal kaya hindi siya basta mahuhuli. Kahit na matanda siya, ay malakas pa rin ang kanyang katawan. Paulit-ulit man siyang nawala ng tirahan sa tuwing nabubuko, ay hahanap lang siyang muli ng panibagong